May nakahandang contingency plan ang Philippine National Police upang maiwasan ang gulo at mapanatiling ligtas ang publiko sa dalawang malakihang kilos protesta laban sa korupsyon na nakatakda bukas. Batay sa organizers, inaasahang aabot sa 30,000 katao ang lalahok sa Trillion Peso March sa People Power Monument habang libo-libo naman ang pupunta sa Baha sa Luneta Rally sa Maynila. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., nakikipag-ugnayan na ang PNP sa mga organizers, lokal na pamahalaan at iba pang ahensya upang matiyak ang maayos na daloy ng mga programa at maiwasan ang anumang kaguluhan. Kabilang sa mga ipatutupad ng PNP bukas ang crowd control, traffic management at rapid response measures para agad maagapan ang anumang banta sa kaligtasan. Mahigit 50,000 mga pulis ang ipakakalat sa Metro Manila para tiyakin ang seguridad ng publiko. Kasabay nito, nakatutok na rin ang PNP Anti-Cybercrime Group sa mga social media posts kaugnay ng protesta. Nilinaw ng ACG na walang problema ang mga online na panawagan para sumali sa kilos protesta basta't hindi ito lumalabag sa batas.
Marami tayo nakikita, no? Kumbaga, lahat na klase na pinopost dyan nakikita natin. Basta nagbo-borderline na tayo doon sa paglabag ng batas, doon tayo nagsasagawa ng investigasyon at ma-identify itong mga nagpo-post nito. Patuloy naman tayo na nagsasagawa ng pakiusap sa ating mga kababayan, no, na yung legal lang ang dapat gawin natin dito online.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.